Alright, so kalagitnaan na naman ng taon and gaya ng mga nakaraang <laughs> taon, titignan ulit natin ngayon kung sino-sino yung top ten most subscribed YouTubers ng Pilipinas base pa rin, syempre, sa Social Blade. Aalamin natin kung kailan sila nagsimula, magkano yung potentially sinasahod nila, ano yung current rankings nila, and ilan nga ba yung subscribers nila. Starting off with number ten.
May I ask, naglalaro kayo ng Roblox?
Opo. Opo.
True. Ako din. Hi guys, it's me, Junell, and I'm back with another Roblox vlog. Guess the logo of the game. So, here's the first logo.
Brookhaven.
Brookhaven. Here's the second logo.
Adopt Me.
Adopt Me.
Piggy.
Piggy! Hey! Gift cards! Ayun, ano masasabi mo?
Thank you po.
So, good luck na lang sa atin kapag nakapasok. Kala nila natatakot tayo sa mga ganito-ganito, eh. Hindi kaya. No. Gago! Gago!
Topic po natin, sakit sa likod, sakit sa baywang. Very, very common to. Actually, mapapansin nyo to pagdating ng mga thirty, forty years old. Dapat walang mga medical or yung mga problem sa organ sa loob. Pero yung tunay na back pain, dito yan, sa muscle, sa litid, pati sa spine. Parang fifty percent o sixty percent ng mga edad fifty, sixty years old may high blood. Itong mga maintenance na gamot, maganda yan para maibaba yung blood pressure nyo. Mas maganda, wala pa sa one forty over ninety ang blood pressure nyo. Pero ang high blood, pag hinayaan mo, within one day, two days, pwede tayo ma-stroke. So, ingat po palagi. Uh, God bless po. Thank you.
How does it feel to reveal to the world that you are adopted?
It means to choose. That means I'm the chosen one. <laughs>
Para ka namang scripted magsalita. Yung galing naman sa puso, parang
very artista, no?
Mahalaga ka sa akin.
Loosen up now, J M. At this point, we're waiting for Donna to say the words.
J M, ano namang ano, feeling ng hinarana?
Siyempre nakakakilig. First time yun.
Ano nakalagay doon?
Ah, uh, mahal kita.
Has managed to avoid staying in the friend zone and moved on to the second stage. The potential. In this, to be for sure, she won't believe any assurance you give her, and you will receive.
So ayun po ano, what's up sa inyo mga paa? <laughs> Today! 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 Bukas, Bukas pala. Kakasal na kami. Ang hirap mag-isip ng sasabihin sa taong kasama mo araw-araw. Anong sinulat mo sa misis mo? Kop- pero pakopya na lang. <laughs> Ano, check ko lang ha. R O L E A! Kahit naman walang ganito, masaya ako eh. Pero dahil may ganito, mas masaya!
Nawawala po ang engagement ring ni Bibis, mga kaibigan.
Kung sino man ang kumuha, tignan nyo ang ginagawa nyo sa bibis ko.
Mahal-mahal nun eh. Dalawang araw na kaya kami naghanap ni Gingging. Mawala na lahat ng alahas ko, huwag lang. Hindi mo nga ako tinutulungan maghanap eh. Sige.
Ayaw mo kung masakto siya dito.
Mama, pinaprank ako ni Kong. Naghahanap ako hanggang madaling araw. Tinago niya yung engagement ring ko.
Bakit ka ba hawak ng hawak? Huwag niyo na hawakan si Ray para hindi awkward. Pa wag na, wag na.
Hi, netizens! So for today's video, maganda ang gagawin natin. Paano ba si Ray Parks kapag nagselos na si Zeinab?
Yes, sir. Oh, pwede po kay...
Pabilis lang po.
One, two, one more. One, two.
Pwede wag niyo na hawakan si Ray para hindi awkward. Huwag ka mag-video. Alam mo bakit? Private. Kaya nga, naiintindihan ko naman na fan, pero hindi naman parang umabot sa nambabastusan na tayo. Kasi sa totoo lang kayo yung bastos eh. O, pero kasama mo. So katulad mo.
Huwag po siya sumisigaw. Fan lang naman po kami.
Ray, isa prank sa prank.
Teka, teka, teka. Bago tayo magpatuloy, comment nyo naman sa baba kung sino yung um, para sa inyo, eh, karapat-dapat bang pag-subscribe, ano? Sabihin na lang natin yung paborito nyong YouTuber sa Pilipinas para naman masilip natin at maalam natin kung ano yung content nila. Well, typically, kung para saan yung ginagawa nila. Comment down below. Moving on to number five.
With the Savvies, for today's video, gagawa tayo ng panibagong kalokohang video. Pero ang hindi niya alam, dadalhin ko siya sa motel, which is sa Sogo. Kaya naman, hindi ko na papatagalin to. Isa lang masasabi ko, oh. Arat na! May work ako. Work. Ikaw ang tatrabahuin ko. Maligo ka na, magde-date tayo, i-date kita. Dati huwag mo ko itaan sa ganyan. Nakakapikon ka.
Seryoso?
Yeah.
No.
That's the, that, that, that's the twist, mahal. So, huwag mo tatanggalin, ha? Mamaya papagurin kita.
Charing lang. Three, two, one. Nasasama ka! Pagmahal mo, isogo mo! Babawi ako sa susunod na magandang date na talaga. Do share, do share, do share.
What's up, guys? So, we've pranked almost everyone in the house except for one person.
Ayun po, naitago na nila ma'am yung sasakyan. Bali, ipaprank lang po namin yung driver nila ma'am. <laughs> Sorry, maprank ka namin.
Wala doon eh. Pinarada ko sa kanto mo, wala eh. Oo, susi na sa akin. Wala nga doon eh.
Nawala yung kotse? Ano nawala?
Sa akin ang susi eh. Paano pinaradahan ko, nandiyan lang yun eh. Oo, sabi ko na nga ba, naprank na ako eh. Ano naman iniisip ko eh.
What's up, party people? Sana abot ang piso mo.
In this warehouse in the Philippines.
One peso plus one.
Nag-calculator ka pa.
Every piso counts!
At ito, narating ng piso namin. Pero hindi lang piso yan ah.
Thank you po!
Dito at saka ito.
Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo, thank you!
What's up, party people? Do you guys remember when we pranked Dad by ignoring him?
Lumilipad yung buhok.
And well, in this video, we did it to Natalia.
Thing. Why are you not answering me? I'm inviting my friends, huh? If you guys are ignoring me, prank. Stop following me! Great idea. I can have lots of candy, Dad.
Alam niya na.
She got the hint na.
Ha?
She got the hint na.
I'm mad at you, at all of you.
Pang lahat ba to?
Hey!
So anong potato?
Get potato by yourself!
Nai-ignore siya kaya siya umiyak. Sige ka.
I'm gonna tell drive through. Tapos isang iced tea. Ate, may dadagdag!
Wala, wala na po. Thank you po.
Okay po, next window.
Salamat.
I realized so fast.
That?
Because we did it to Dad before.
Video for today is Palengkera for a Day. At dinala na natin ang isa sa pinaka-professional, of course. So, lahat ng tinda dito sa tindahan na to, uubusin natin at ipapamigay natin dito sa mga tao dito. At syempre guys, kaya ako din napili ang Palengke Challenge kasi gusto ko din makatulong sa ating mga nagtitinda sa palengke. Hala, may mukha ng baboy. Ang hirap! Kamay ko!
Taray, nakatawel ka pa! Lola, si Lola! Huwag niyo ganunin, masasaktan. Tama na muna, tama na kayo, Nay. Tama na, tama na. Cut muna natin.
Okay guys, so sobrang nagka-problema. Uh, pinastop ko muna kasi nakita ko si Lola natumba. Buong street punong-puno ng tao and yung may nakita na ako nasaktan, hindi ko na kinaya.
Bakit? Cellphone ni Lola? Oo. Oh, panis! Lola, ako talaga, ako talaga wallpaper mo, ah!
Para sa akin, ang public service, hindi lang trabaho. My mother lived up to her name, Caridad, which means charity. Nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso dahil may pinagmanahan.
Idol, sa ating sumbong at aksyon, nasa studio po natin si Ruby Rose.
Mukhang fresh na fresh po kayo ngayon.
Ah, fresh na po ngayon.
Nakapagpahinga na ho kayo siguro.
<laughs> Yes po.
Tinataga ko po yan, sir, sa bato. Wala pong nangyayaring ganyan na ko po siya, sir.
Nasaan yung bato itataga natin? May bato ba tayong tatagain niya?
Actually, sir, may kinakasama yan. May live-in partner yan habang sila...
Sir, pareho tayong lalaki, sir, ha? Pero hindi ko ugaling sisisihin yung mga kababaihan dahil sa ginawa kong kapalpakan.
Sorry.
Po kayong pumunta sa amin. Oh, oh, shit.
That wraps up our top ten YouTubers for this year, twenty twenty-four. Comment nyo naman sa baba kung sino yung paborito nyo or sa tingin nyo talaga namang dapat na nasa taas para naman na uh, masilip din natin. I hope meron tayo na share na bago. Kung natuwa naman kayo sa video natin na to, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. Mabuhay tayo, Pilipino!